Uy! Ano pare ko? Ba't dito ka?
Nag-staycation ka pala, di mo ko sinama. Sali ako. Ito, may dala ako ulam natin, oh. May dala ako ulam natin.
Walang YouTube ah.
Huwag ka naman salita dyan, ha. Lutuin mo yan, pasarapin mo yan.
Ano to?
Ulam natin, sasali ako sa'yo eh.
Ulam natin.
Nag-staycation ka eh.
Ano luto to?
Ikaw bahala kung, paano mo bang pasarapin yan? Oo.
Masarapin?
Oo.
Oh, sakto, naghihiwa ako dito ng rekado, pare ko.
Oo.
Wala akong dalang karne dito.
Oo, di ba? Oo, di ba?
Sige, ako ano bahala dito, pare ko.
Oh, sige, sige.
Papasasarapin ko to. Pare ko, di ba magluluto tayo ng adobo?
Oh.
Siyempre, isiset natin yan sa barbecue.
Yan, mantika pare ko eh.
Ayan. Yan. Kayo mainit na yung mantika, pare ko. Siyempre, magigisa tayong bawang. Ayan o.
Yun, oh.
Okay na yan. Susunod na natin tong sibuyas.
White onion, pare ko, ito.
Oo, pare ko. Ay, teka lang, pare ko. May nakalimutan pala akong hiwain dito.
Ano yun?
Ito, siling green.
Ay, silig green.
Ayan o. Oh. Ayan. Susunod na natin yung mga baboy. So pare ko, dahil naprito natin siya ng konti, lalagyan na natin siya ng tubig na konti din.
Yun, oh.
Ayan. Siyempre, isasabay na natin yung toyo. Sakto lang pare ko. Lagyan natin ng cheat code pare ko. Dahon ng alatiris.
Yun.
Ay, ano pala yan? Dahon ng laurel.
Lauri, Lauri.
Lagyan din natin ng asukal para may tamis konti, di ba? Para may balance pare ko.
Kumbaga, may balance pare ko eh.
Sakto na yan?
Sakto na yan.
O, sige, sige. Tapos tatakpan na natin yan pare ko.
First love, when I let you hold me down. <laughs> Oh, ano pare ko, dali ba?
Medyo may tamis pero ang halat pare ko, dagdagan natin ng tubig.
<laughs> Yun lang, ikaw kasi. <laughs> Lagay ka kasi ng lagay eh.
Dagdagan natin pare, oh. Konti lang pare.
Okay, dagdag.
Ayan, oo.
Yan, yan.
Okay na yan.
Ano pare ko eh?
Sakto na pare ko eh.
Yun!
Hindi na natin maluto yan.
Congrats, pare ko! <laughs>
Lagyan naman natin ng suka pare ko para sa pangpinale. Pare ko, luto na pare ko yung adobong ano, adobong baboy pinapaluto mo.
Lura!
Oo, luto na. Uy. <laughs>
Paano ko? Patingin!
Tingnan, pumunta ka dito. <laughs> Tikman mo pare ko eh.
Patingin!
Tumatambling ka bigla ah. Oh.
Masarap na to sa kanin, pare ko eh. Sarap, pare ko eh.
Ano pare ko, sandok na tayo?
Wait lang, lulutuin ko pa yung akin, pare ko eh. Ito oh.
Uy, uy, lulutuin ko pa pala eh, no?
Ang gagawin ko sa manok na to, pare ko, yung pinakamahirap na luto, pare ko eh.
Anong luto yan?
Prito.
Wow! Ang hirap naman yung pare ko eh.
Hirap yan!
Pare ko eh, mapapatawad mo ba ako?
Oh. Bakit? Bakit? Bakit?
Nakalimutan ko lagay yung pamintang durog eh.
Yun lang. Eh, paano gagawin mo ngayon?
Basta kain na lang tayo. Ganun din naman eh. Sandok na tayo ng kanin. Kuha naman tayo ng ano, adobong
Grabe yan, pare ko. Perfect na perfect ang pagkaluto mo dyan.
lobag pare. You know, lalagyan pa natin ng sabaw niya yan. Tapos kukuha naman tayo ng ano, ng manok ni Bullet. You know. Ito nga pala yung food tripin natin ngayong gabi, no? Ito nga pala yung luto ni BossBullet. Pare ko, masarap ba tong chicken mo?
Masarap yan, pare ko.
Ito yung muna yung una ko titikman, ha?
O sige, tikman mo.
Oh.
Ay, perfect na perfect.
Ano pare ko?
Pwede na pare ko eh.
Pwede na talaga yan pare ko.
Matatalo dito yung Jollibee ah.
Oo nga eh.
<laughs> Oh.
Isawsawang pa yan pare ko.
Sawsawan pa, ano? Oh.
Manganganghang yan pare ko, masarap yan.
Oh. Oh. Parang nilagyan ng crispy fry ah.
Kaya nga eh, no, parang ano, pero pinakamahirap yan na luto pare ko.
Kaya nga eh.
Natutunan ko yan sa Singapore.
Ito yung sunod kong titikman, no? Itong adobong yobab.
Yan pare ko, yung sarap niyan, lalo yung taba oh. Paano?
Last bite na natin to pare ko, ya. Last bite. Ano pare ko, kamusta yung lasa ng adobong yobab ko, ha?
Pare ko, wala akong masabi. Parang mahal na siguro kita.
Hello, si kuya naman.